tanang ng gayay. Salaron. Waya <laughs> ang tag-ija, guys. Salaron ra, guys. So, ayan. Manguha tagayay, diri. kamuk ini odlot. Magsalad ta guys nan. Yan. Magsalad tayo ng talbos ng kamuti. Hindi guys. Free lang to guys. Free lang dito itu sa provinsia, kau di kalang mangluhak, dibah, mangluhak lang dito sa kapit bahay, nah iyan, iyan, mm, ah mau ini, coba ini atuh panggulai, pang salad binada okay. kesuka guys Oke Ya Jangan takut mau nang cargo guys cari pa guys uh -huh. Uh -huh. Gula, eh. Nah Aha sa laron. Okay. Sa so, tiyan. ang na kasuga. Uh, okay. Ayan na, yung salad natin. Salad na talbos ng kamuti. At, pritong isda. Okay, kain na na. Kain na tayo, guys.